Okay. Ito na yung starter na pa natin. Ating iuli. Yan. So, nang iyang tunggoy-tunggoy, kailangan ito siya. Ayan, no? Yan. Ito. At itaw na natin yan. Lupot. Yan. Okay. Oh. Pagkatapos, yung cover. Ito ng cover niya. Yan. Up. Yan siya. Baka magkamali tayo ng pwesto. Okay. Taod na yun. Yan. Yan lang pagtaod ng solenoid starter. Kasi hindi siya mag-function. Gamit ka lang ng eight millimeter. Tapos okay na. Parang sakit katula. Okay. Linisin ng mabuti. Okay. Tapos paugtan lang. Yan. Hindi masyadong hugot. Okay na. Basta importante lang. Oh. Oh. Okay. Okay na. Tapos testingan na.